Sabi po ng mga diehard, sisikip na naman daw ang dibdib ng mga anti-Duterte dito sa picture na ito, dito sa ginawang ito ni Sara Duterte. What? Bakit? Parang gusto na sabihin, sasama na naman daw ang loob. Hmm. Yung ginagawa po na itong mga D D S vloggers na ito, lalong sinisira si Sara Duterte. Kasi ang sabi nila, pumunta daw sa Kalinga etong, etong vice, uh, vice president na ito nang walang ayuda, pero napakarami daw na tao. Wala daw talagang pakay kundi bisitahin lang. At magpakilala. Bakit? Kailangan mo magpakilala? Parang iniinsulto niyo po ang mga taga Kalinga na hindi nila, or I mean, hindi nila alam ang nangyayari sa ating lipunan, na hindi nila kilala at alam na ikaw ay vice president. Tapos ngayon ang rason magpapakilala sa komunidad at kay Apo Whang-Od daw. Yan po ang rason kaya daw pumunta si Sara Duterte dyan sa Kalinga. Hmm. E di, lalong napasama. Tapos sasabihin nyo, magagalit, sasama ang loob, magngangalngal na naman daw ang mga anti-Duterte. Bakit? Tignan nyo ang ginagawa ni Sara Duterte. Hindi ba kahihiyan ito? Ang bilis, no? Pag sa mga, sa mga kuno ay pagbisita sa isang komunidad para magpakilala. Pero, para bisitahin ang isang komunidad na nasalanta halimbawa ng bagyo at ng kung anong kalamidad nga, walay. Ha? Tapos sasabihin, marami daw siyang ginagawa. Hindi lang daw kasi nakikita sa media. Hindi lang daw kasi lumalabas yung mga photos ng kanyang mga ginagawa. O ay ba't ngayon, kahit etong pagpapatato lang nilabas nyo, nakabalandra sa social media. Tapos sasabihin nyo yung talagang ginagawa niya bilang vice president, hindi niya pinapakita. Kabulastugan, kalokohan nyo yan. Sara Duterte nagpatato sa uh, tanyag na mambabatok o tattoo artist na si Apo Whang-Od sa Kalinga. Yan. Wala. Etong balitang ito, napaka-irrelevant po. Ito po ay para tabunan yung mga kabulastugan kuno niya. Naglakad paakyat doon sa lugar ni Apo Whang-Od. Nga naman, kung todo video, ay talaga daw napakasimple, napaka down to earth daw na itong isang ito. Nagpaa doon sa performance ng mga taga-Kalinga. Nakisali sa performance na yon, nakapaa, napaka down to earth daw. Napakasimple daw. Hindi mo daw iisipin na vice president. Tanga. <laughs>